Hindi na ikinagulat ng ekonomista at dating Finance Undersecretary na si Dr. Cielo Magno ang pagtaas ng bilang ng pamilyang Pilipinong itinuturing ang kanilang sarili na mahirap. Lumabas kasi sa non-commissioned survey ng Social Weather Stations nitong Marso na 14.4 million Filipino families na nagsabing mahirap sila, mas mataas kumpara sa 14.3 million families na naitala noong buwan ng Pebrero. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, binigyang diin ni Magno ang pagdami ng mahirap sa isang bansa ay sumasalamin kung ano ang klase ng mga prioridad na programa ng pamahalaan. Pero imbes anya na dagdagan ng pondo para sa anti-poverty program ng 4Ps, ay binawasan pa ito ng budget at inilagay sa ibang programa na one time lang at walang long-term vision. Inihalimbawa ni Magno ang AKAP na itinuturing niyang ginagamit lang ng mga politiko sa paghingi ng suporta at boto ng taong bayan dahil walang long-term vision na maiahahon sa kahirapan ang mga Pilipino.
Tuloy-tuloy ito dapat patungo dun sa panahon na kung saan maiaahon ka sa hirap. Katulad ng pag-design ng 4Ps, hindi ba? Kapag binigyan ka ng assistance or ayuda mula sa 4Ps, maraming kondisyon yan.
Okay.
Kailangan ipapacheck up mo mga anak mo, pag-aaralin mo sila, mag-acquire ka ng bagong kakayahan para makakahanap ka ng trabaho. Yan ang maayos na anti-poverty program. Pero itong ginagawa ng gobyerno ngayon, naglalaan ng mas malalaking pera para sa mga ayuda na one time lang. Ito ay malinaw na malinaw na pagbili lamang ng suporta at boto ng mga tao. Dahil wala itong long-term vision eh. Wala siyang pag-iisip, wala siyang objective na maiahon ka sa kahirapan. Ang objective lang nito ay minsan lang bibigyan ka ng pera para tumanaw ka ng utang na loob sa mga politiko.
Duda rin ang dating opisyal kung ang mga mahihirap ba talaga ang tunay na nakikinabang sa AKAP, lalo na't walang maayos na targeting system sa mga benepisyaryo nito. Naniniwala si Magno na malaking pagsasayang sa pera ng taong bayan ang AKAP dahil wala naman itong epekto sa mga Pilipino.
Kung magbibigay ka ng mga ganyang assistance at gagastos tayo ng bilyon-bilyon, dapat maayos yung targeting natin.
Oo.
Yung mahihirap nga ba talaga ang nabibigyan ng pondong ito? Eh itong pina-implement nilang AKAP, 2 taon na to, pero wala namang systematic na pamamaraan kung paano tatargetin yung mga mahihirap na dapat tumatanggap ng assistance.
Opo.
And di ba nakikita natin, nagmo-mall tour tapos sa mall, nagpapamigay ng pera. Diba? So nasaan yung systematic, komprehensibong pag-iisip para iahon talaga ang mga Pilipino sa kahirapan?
Oo.
Pero isipin niyo po yung impact talaga nito, malaking pagsasayang ng pera to.
Yan po ang tinig ni dating Finance Undersecretary Dr. Cielo Magno sa panayam ng DZXL RMN Manila.